Si Binibining Leslie Ferriols, siya po ay uh, team lead o head po ng uh, Compassion and uh, and Responsibility for Animals o CARA Welfare P H.
And responsibility for animals.
Siya po ang uh, head din ng kanilang C N V R o Catch, Neuter, Vaccinate, Return. Tama ho ba kami, Ma'am Leslie? Good morning po.
Good morning.
Hello everyone! Good morning, Mister Sander, Miss Angel.
Hi.
Tama po. Ang CARA po stands for Compassion and Responsibility for Animals po.
Ayan.
Ayun, opo.
Oo. Kanina po bago po namin kayo ma-interview, eh, nakapanayam po natin ang trending na tarantang ina, <laughs> si Miss Cherilyn.
<laughs> Si Ma'am Cherilyn.
Oo, kung saan nagpapakain po siya ng mga stray dogs and cats. Kayo po ba sa CARA, eh, eh sinusuportahan po itong ganito at meron po ba tayo mga pondo, like for example, kahit mga pagkain, ano, na ibinibigay po kay ah, Tarantang Ina para po mas lalo pang mapalawak ang kanyang advokasya?
Okay, for Tarantang Ina po, just to answer that, wala pa po kaming mga donations from CARA. Pero po, ang official stance po regarding sa stray feeding is that we uh, it is unacceptable or we encourage po to feed strays as long as po it's done responsibly. Res- responsibly and tandem po siya with spay and neuter efforts po.
Okay. Mm-hmm.
So si CARA po, apo, go ahead, sir.
Actually, mm-hmm. Opo, actually po parang yun nga rin po yung pinag-uusapan namin ni Angel nung commercial break po na parang dapat ho talaga meron pong yung kapon, no?
Mhm. Yes, para hindi sila dumami.
Mm-mm.
Or ligate, ano ba sa, sa babaeng aso or pusa?
Pag nilala, tama, bumalay gate.
Ligate. <laughs>
<laughs>
Opo, ang tinatawag po natin sa Filipino, ligate po. Okay.
Mm-hmm.
Kasi po, ah, just to share with you po, no, ano po ba ang causes ng concern sa pagdami at sa pagbilis ng pagkalat ng mga pusa natin, di ba? Dahil po sa mabilis sila dumami, imagine po, in one cat, they can multiply so quickly in such a way po na sa isang pusa, pwede po sila magbuntis within two to three months na ang laman po ng pregnancy nila it's at a minimum of three up to nine kittens po. So imagine po natin kung gaano po karami, one times number of pregnancy in one year po, number of kittens, yun po yung napakarami po talaga kumalat.
Ang dami. Mm.
And then meron din po akong gusto i-share sa inyo, syempre, may mga complaints po tayo sa mga ingay and noise made by cats, di ba?
Mm.
Opo, correct.
Especially po pagka in heat sila, maingay po talaga kasi nagtatawag po talaga sila ng mga pusa po.
Yan sa bubong. Oo. <laughs> Pag may nagkakalumpugan sa bubong yan na madaling araw. <laughs>
Tama po, gumugulong, nagyayahol po sila, et cetera. Okay. And then dahil nga po sa pagdami ng mga pusa, dito po talaga nagkakaroon ng neglect, abuse, and cruelty po, di ba? So if hindi po natin ma-address lahat po ng population control, yun po talagang dadami po talaga sila.
Mm-hmm.
Ah, uh, yung tanong ko ho, baka hindi ho masyadong uh, appealing. Medyo mahal po kasi ang kapon, di ba po?
Kapon. Mhm.
Okay, ah, ma-share ko lang po sa CARA po. We only charge one thousand five hundred per cat po. Pero ano po ang kasama sa one thousand five hundred? If for example po may isang community that, that will have a sign up with us after po ng education talks namin, mapaliwanag din po sa kanila ang responsible, uh, pet ownership po, doon po papasok na huhulihin or may sarili pong catcher ang CARA po. And then pag nahuli po sila, may sarili pong van ang CARA, naka-cage po ang mga pusa isa-isa.
Mhm.
So maximum of fifteen cats or minimum of ten po per catch. And then pagdating po sa Mandaluyong clinic namin, doon po gagawin na surgery ng mga pusa. And at the same time po, may vitamins, may anti-rabies, at meron na pong antibiotics na kasama sa one thousand five hundred. And aside from that po, hindi po kami nagre-release ng mga pusa on the same day po. So ang ibig sabihin po nun, may facility po si CARA wherein po naka-accommodation po yung mga pusa at least two to three days.
Parang recovery ward.
Oo.
Yes, may recovery po siya just to make sure lang po na walang komplikasyon ng mga pusa, and then we release po.
Mm-hmm.
So if you total that amount po, talaga pong napakaliit lang na halaga. At saka ano naman po talaga siya, masasabi ninyo na, na hindi po siya mahal. Kasi po, dun po sa tatlong araw o dalawang araw na magsistay sila, syempre po papakainin din ng mga pusa at aalagaan.
Sa private, sa private baka umabot ng uh, oo.
Hindi lang one five yan, partner.
Kasi sa bagay po, ang binabayaran din kasi natin yung yung professional fee rin ng mga veterinarian, mga doktor, no, nagagawa ng, hindi naman, hindi naman kasi siya simpleng oo, eh, oo, oo.
Oo. Correct. Pwedeng kahit sino lang magkapon ng aso't pusa, di ba?
Yes. Mm-hmm.
Opo. Pero meron din po kami mga vet volunteers po na nagpupunta rin. Kasi po sa isang huli po, meron po kami as much as thirty to forty cats po on catching day po.
Dami. Mm-hmm.
Opo. So marami po talaga siya.
Opo. So kung si Ma'am Cherilyn po uh, nagvo-volunteer para magpakain, kayo naman po sa CARA, kayo po ay nagvo-volunteer na mag-catch, tapos i- ating inyo-neuter, papakapon, tapos pakakawalan din.
Oo. Pakain. Papakapon.
Tsaka yung anti-rabies, sir, yun po talaga yung pinaka-importante, malagyan po ng bakuna mga pusa. So ako po, ang C N V R team po, we go to communities po. We talk to universities, we go to homeowners association, property management office po, para po ma-explain yung kahalagahan po ng C N V R and at the same time, yung community cat management.
Mm-hmm.
Kasi po sa community cat, cat management, ina-explain po namin doon yung proper feeding po ng stray cats or ng community cats po.
Mm.
So ang halimbawa po doon, uh, kailangan po natin sana bumuo ng mga feeders or volunteers, which is yung iba nga po ng mga successful projects namin meron na po. And then we establish po a feeding area unauthorized feeding area, meaning po, ito po yung mga areas na low foot traffic.
Mhm.
Okay? Bakit po? Safety po ng pusa at ng volunteer. Kasi kung may mga daanan, baka
Oo.
Yes.
masagasaan din ang
Correct,
Mm.
pusa o ang volunteer po.
oo.
And then, we need to set a feeding time po. Kasi di ba ang cats po, alam po natin, creatures of habit sila.
Hmm.
So magtataka nga po tayo minsan, nine o'clock ang feeding time. Pero talagang nine o'clock nandyan sila.
Oo.
Magtataka ka po, magaling po ba magbasa ng orasan ng ang pusa?
<laughs>
<chuckles> Ayun, ganun po siya. Tapos po, we have to make sure po na yung mga kainan nila, especially po sa mga malls, no, kung mapapansin niyo sa Greenbelt, Glorietta, Festival Mall, naka-camouflage po siya sa mga halaman para rin po hindi visible sa mga tao.
Oo. Yes, meron na. Ah.
Kasi meron din po talagang anti, eh, may mga hindi po talaga sumusuporta.
Oo, kasi may mga Correct, kasi lalong-lalo na Ma'am Leslie yung mga bata, 'di ba?
So, ganun po. Mm-hmm.
Baka sabihin eh baka maasma doon sa mga balabalahibo nitong mga pusa na ito.
Mm-hmm.
Kaya parang nakahiwalay din po sila at hindi sila pwedeng pakainin ng mga ah, nagpupunta sa mall, 'di ba?
Yes po, we discourage that one po. Bakit po? Kasi ang pusa, dinidisiplina natin, di ba? Dito lang tayo kakain sa authorized feeding area. Ngayon, ang pusa po hindi maiiwasan pag nasa restaurant tayo. Titing-, titingala po sila, magbe-beg ng food, di ba?
Meow. <laughs> Oo.
Hindi po natin sila dapat mabigyan. Kasi po, kailangan natin sila turuan kung saan lang pwede kumuha ng pagkain doon po sa authorized feeding area. Kasi pag, pag alam po nila may source of food po doon sa restaurant na yun, babalik po sila.
Mm.
At saka po, et,
Kaya nga, kaso yung, mm, yung iba kasi hindi rin maiwasan, Ma'am Leslie, dahil pag nakukyutan, pag sobrang love nila ang pusa, katulad ko, Miss Leslie, yung hindi mo mapigilan,
Oo. Oo.
<chuckles>
kapag kasi pag tinignan ka pa lang ng pusa, tapos yung mata nila parang nangungusap, <laughs> ang hirap tanggihan, di ba?
<chuckles> Opo, opo.
<laughs>
Miss Angel, I know po your heart, you, you mean very well po to help, di ba? Pero po kasi kami sa CARA po, tinitrain po talaga namin lahat ng mga participants, lahat ng mga projects namin. As much as possible, cat food po ang ibibigay. Bakit po cat food? Hindi po dahil sa choosy ha ang pusa.
Mm, mm.
Pero po kasi, ang pusa, pagka nakatikim po yan ng table food, yun ang gusto nilang kainin. And then, yan po talaga yung magiging cause na sasampa sila sa mga basurahan, which we don't like po, di ba?
Mm. Oo, tsaka doon na
Mm.
So,
rin sila magnanakaw ng mga ulam pagka na-train silang kumain ng mga table food.
Mm.
yes, ma'am. And at the same time, ma'am, mas maganda po dapat na, um, mas maganda po dapat na turuan talaga sila kung ano lang po yung dapat nilang kainin. Kasi we are doing this not for the cats, but for the welfare of the community po.
Mhm.
We are teaching everyone po na mag-coexist tayong lahat. May pusa, may mga tao. Yun po talaga yung mensahe.
Opo.
And yung mag-control po tayo ng overpopulation.
Opo.
Opo, meron kayang, ah, hindi ko ho kasi alam kung ah, may nakikita po kayong mali dun sa paraan ng pagpapakain po ng strays ng ano, ng ah, Stray Feeder by Heart kila Ma'am Cherilyn.
Baka ho meron kayong makita na mas magandang rekomendasyon or suggestion dun sa mga ginagawa po niya?
Okey. Ah, ako ma'am ang gusto ko lang po sana if maaari po mag-usap kami offline para lang po matulungan na din po yung mga pusa na makapon
Opo, mhm.
Mhm.
po natin. Kasi po actually, mas natutulungan po talaga natin sila, ang pusa, na 'wag silang dumami.
Ayun, oo.
Yung feeding po talaga is just secondary po eh, kasi po talaga mas nakakaawa ang pusa na dumami at dumami po
Mm, mm.
Mhm.
sila. Yun po.
Tsaka ano 'no, yung iba sa atin, ah, aminin natin yung totoo, pagka nanganak yung pusa nila tas puspin, yung mga
Hmm.
Oo.
anak po, isasako, itatapon o kaya ililigaw.
Ay, oo, itata ililigaw.
Ah, bawal po yun sa batas po because cru animal cruelty po ang tawag dun or abandonment. Meron din tayo, Sir Sander 'no, mga nangyayari. Dahil naawa sa pusa, may nakita ako sa mall, sa kalye. Dahil alam ko itong subdivision na 'to or itong condominium na 'to, merong grupo na nag-aalaga. So naawa ako, 'di ba?
Mm.
Mm.
Iiwanan ko yung pusang yun, ire-relocate ko.
Hmm.
Mhm.
Bawal po talaga yun kasi yun po ang abandonment po and you're passing on the responsibility po to other people.
Bawal yun.
Kung naawa po kayo, ipasok na lang natin sa tahanan natin.
Oh, correct.
Ayan, oo.
Mm.
Tsaka ma'am siguro ano, dahil nga marami sa ating mga kababayan ngayon ang gusto na maging fur mommy, fur daddy, imbes na bumili na lang, siguro mas maganda kung mag-adopt na lang ng mga stray dogs and cats.
Mm. <chuckles>
Kasi parang same din naman sila, di ba? Mabait din naman sila, malambing din naman.
Oo, iisa lang namang mga genus, 'di ba ganun yan yung mga species nila.
<laughs> Oo.
Opo. Ah, sa CARA po, meron po kaming mga adoption drives. Ang ku-cute po talaga ng mga pusa dun at aso, lahat po sila nakakapon na. So yun po, iniimbitahan namin kayo, meron regular kami, naka-post po siya sa SOCMED, sa Facebook po at sa Instagram po ng CARA Welfare Philippines. Naka-post po yung mga pictures ng mga cute na cute na cats and dogs po.
Mhm. Opo.
Mm.
Paano natin malalaman, ma'am, kapag ka inampun na no, isang tao? Ano ba, inampun ko yung pusa, tapos na mapapatunayan ba natin na hindi niya pababayaan? Baka naman pakawalan din niya, di ba?
Ah, kumbaga
Eh,
Tama po, may punto, may punto po
yung may i C C I pa.
oo.
kayo. Opo. So bago po kami nagpapa-adopt, may screening po talaga kami. Okey, unang-una, we have to find out po kung meron po kayong source of income, that's number one. Kasi po magpa bukod sa magpapakain ka, 'pag nagkasakit po ang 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 hayop po, ang pusa o aso, kailangan po talaga silang ipagamot sa vet, 'di ba?
Ang mahal, ma'am. <laughs> Alam ni
Opo.
Mm, mm.
partner yan.
Mas mahal pa po sila,
<laughs> Para ka
<laughs>
opo.
nagpa-emergency ng tao, di ba? Pag nagpa-vet ka.
Correct.
Yes po. Opo. So we check po the background, we do background check. And then at the same time ma'am, ah, pumupunta rin po kami sa location po nung bahay kasi maaari po yung bahay may mga butas or may mga malalaking bintana kung saan pwede tumakas yung
Oo,
Makakawala,
pusa po.
makatakas.
oo.
So Po, kasi po unfamiliar sila, so definitely po, gagawa ng paraan si Mimi <laughs> na makatakas po.
Opo. Bukod po dun sa, kasi binabanggit po ninyo, ah, pwedeng mag-adapt. Papaano po yung mga kababayan natin na wala hong kapasidad mag-adapt pero gusto hong tumulong sa CARA sa inyong advocacies? Papaano po kayo makokontakt?
Okay.
Or ano po yung mga donation? Pwede bang ganun, mag-donate?
Oo.
Sir Sander, okay. Ah, yung una po ninyong tanong, kung gusto nilang tumulong pero wala pong kapasidad, no? Pwede, pwede po sila mag-volunteer. So may pillars po ang CARA, pwede po sila mag-join ng events kasi may mga events po kami, may marketing po kami.
Oh, mm-hmm.
We have adoptions po, we have education talks po, yung mga pumupunta sa school. And ito po yung team namin na C N V R. So kung meron po silang interest, pwede lang po sila mag-message sa Facebook namin at sa Instagram. Lahat po ng contact details naroon po.
Mhm. Ma'am, nitong nakalipas na araw, papunta kasi ako sa A F P partner. Meron ako nakasabay sa daan na yung parang kinuha nila, inimpound yung mga dogs.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ah, ito po ba ay saan dadalhin? Ay, ay L G U.
L G U yan, di ba? Oo.
Tapos, ma- pwede po ba itong anuhin ng CARA na parang sa inyo na lang po mapupunta or paano po ba yung prope- proseso pa ganito, Miss Leslie?
Okay, um, just to share with you, no, okay, magkaiba po kasi ng pinanggagalingan ng L G U at ang alim-, Animal Welfare Group po, okay.
Mm-mm.
Sa L G U po kasi talagang pag may nagreklamo po sa isang community na ipahuli ang aso at pusa, pinupuntahan po talaga, hinuhuli sila. Dinadala po sila sa pound ng L G U po.
Mm.
And then, ang sinasabi ng L G U, since marami po silang nahuhuli, hundreds of cats and dogs po, no? Okay, ipapa-adopt namin sila. Pero po sa araw-araw na hundreds, hindi na po talaga napapa-adapt ang mga aso at pusa.
Mm-mm.
So ang nangyayari po doon, minamass euthanasia po sila.
Ah, kawawa.
Pinapatay talaga, no, ng ano, ng, ah,
Mm.
Pinapatay. So kami po sa CARA, hindi po talaga kami sang-ayon sa vacuum effect, wherein po isi-zero out natin lahat ng mga pusa sa communities.
sa, sa pound. Mm-hmm.
Because po, ang mangyayari, i-zero out natin lahat, no? Ngayong araw, susunod na linggo at buwan, masaya po tayong lahat. Pero po asahan ninyo, may mga bago pong pusa na papasok. Kaya po mas effective na mag-C N V R tayo or ikapon. Basically po kasi, pag binalik natin, release po yung R ng C N V R, diba?
Mm-mm.
Binalik natin yung mga kapon na pusa sa territory nila, magiging parang security guards po sila. Kasi territorial po ang cat.
Mm, oo nga.
Sabihin ng mga bagong pusa, off limits kayo, private property namin to, di ba?
<laughs> Oo, to, to, territorial ang
<laughs> Oo.
Nakagwardiya sila,
pusa.
Oo.
nag-aaway sila. So yun po talaga yung most effective way.
Oo.
At the same time, kontrolado na po yung population, wala na pong ingay sa community, wala na pong mga nag-aaway, wala na po ring mga reklamo sa mga residente.
Mm-mm. At wala na rin ang mga daga.
Oo nga.
Wala na rin pong daga. Yes, ma'am, tama po kayo doon. Kasi hindi po totoo na sinasabi nila ang daga, ang, ang daga, di ba po, natural na nandyan na, di ba? Sila po ang mga peste. Ganon din po ang pagtrato nila sa pusa. Sinasabi nila, pusa, peste yan. Hindi po totoo yan.
Oh.
Natural pest controllers po ang
Mm-hmm.
Mm, mhm.
pusa. So dito po sa amin po sa Siena Park, kung saan po ako nakatira, yun po, ma-, minimal na lang po ang mga daga ipis kasi nga po marami kaming mga pusa na nakakapon na, na tumutulong po talaga sa pest controlling po ng community.
Ayan. With that, Miss Leslie, maraming maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Imbitahan po ulit natin yung ating mga kababayan na bisitahin po ang inyong uh, social media pages para kung sila po'y magdo-donate or may concern, pwede po nila kayong tawagan.
Yan.
Okay, ah, sa lahat po, kung meron po kayong tanong, concerns, or gusto niyo po akong imbitahan at ang team ko sa inyong community, send lang po kayo na message sa Facebook po, sa Instagram po. Lahat po ng donation details na dun po. We have GCash, we have B P I po. And we will respond to you immediately po.
Ayan, para po sa lahat ng uh, po nagsishare ng inyong advocacy, madali pong makontak ang CARA.
Okay, sa mga tanong po.
Available po sa lahat ng social media uh, channels. No? Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Miss Leslie.
Thank you so much po for this opportunity.
Si Miss Leslie Ferriols po ang head, volunteer head po ng Compassion and Responsibility for Animals o CARA Welfare P H.
Bye-bye.
Mm-hmm. So ang ano talaga dyan, partner ka po.